Namin uli. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw magluluto tayo ng biryani, chicken biryani. Una, lamasin natin ng asin, one teaspoon yung ating manok, turmeric. Lagyan natin ng garam masala. Mix natin. I-marinate natin siya ng mga twenty minutes bago natin siya piprituhin. Habang nagpiprito tayo ng mga sibuyas or at iba pa, ito ay i-marinate natin. Sa isang kawali, maglagay tayo ng mantika. Bismillah, ilagay na natin yung ating sibuyas. Tatlong sibuyas to yung aking hiniwa. Piprituhin natin siya hanggang sa mag-golden brown. Malapit na maluto yung ating sibuyas. Lagi lang natin hahaluin yung ating sibuyas. Huwag natin iiwan para ito ay sabay-sabay na luto. Pag ganito na talaga yung kulay guys, huwag nyo na talaga siyang iwan. Ibig sabihin, malapit na siya kunin. Paunti-unti na natin siyang kukunin. Meron pa ako ditong sibuyas, dalawang piraso. Ito yung ipagluluto natin sa manok. Lulutuin natin siya dito sa mantika. Baka magtanong kayo, bakit hindi ko siya sinabay doon kanina? Ito ay hindi ko siya masyadong gawing brown. Light brown lang. Kapag ganito na yung kulay, kukunin na natin. Pinaghalong mga Arabic seed, prituhin natin. Pag ganito na, unti-unti na natin siyang kunin. Sa inyo kung gusto nyo lagyan ng patatas o hindi, ito sa akin ay lalagyan ko siya. Papiprituhin natin hanggang sa mag-brown ng konti para hindi masusunog yung, para hindi madudurog yung ating patatas. Pag nahalo na natin ito mamaya sa manok. Pag ganito na yung kulay ng ating patatas, kukunin na natin. Kapag hindi siya nadudurog. Bismillah, ngayon ilagay na natin ang ating manok. Dahil maliit yung ating kawali, ililipat natin sa malaking kawali. Ilagay natin ang ating mantika.
Ang ating sibuyas kanina, ilagay na natin. Luya, nalagay ko na yung ating garlic. Ito natin ilagay yung ating kamatis. Ito ay tatlong piraso. Hiniwa ko siya ng maliliit. Habang piniprito din natin uli yung ating manok, yung ating kamatis ay maluluto din siya. So, ganito po ako magluto ng biryani. Tama-tama lang yung kala, buti talaga. Buti na lang talaga ay hinipat ko. Kung hindi, hindi mahahalo. So, ngayon, maganda na yung aking inilipatang kawali. Mahalo natin siya ng mabuti. Garam masala, one teaspoon. Black pepper, half teaspoon. Cumin and coriander powder. Paprika. So, haluin natin. Haluin natin. Dahan-dahan para hindi madurog yung ating manok. Dahil ayaw ng maanghang ng mga amo ko, ang nilagay ko ay paprika. Kung gusto nyo ng maanghang, maglagay kayo ng chili powder. Patatas. Sunod naman natin ilagay yung ating yogurt. Dahil dalawang kilo yung ating manok, isang kalahating yogurt yung ating ilagay. Ayan. Haluin natin muna sa gitna para hindi madurog yung ating manok. Haluin natin muna dito sa gitna para hindi madurog yung ating manok. Dahan-dahan lang sa paghalo dahil baka yung ating manok ay madurog. Ngayon, lutuin natin sa maliit na apoy hanggang sa maluto yung ating manok at ating patatas. Takpan natin. Maglagay tayo ng mantika. Bismillah. Lagay ng asin. Cinnamon stick, ng laurel, cardamom.
Maglagay tayo ng tatlong slice ng Bismillah, ilagay na natin yung ating bigas. Hindi natin masyadong lutuin ha, para hindi madurog. Mga Bismillah, i-prepare na natin yung ating kanin. Ating sauce sa ilalim. Bismillah, ilagay na natin yung ating kanin. Bismillah, ilagay na natin yung ating manok. Mint leaf. Konting saffron. Bismillah, yung ating kanin uli. Medyo yellow yan dahil hinalo ko siya sa kawali kung saan niluto ko yung ating manok. Bismillah, maglagay tayo ng saffron. Wala akong food coloring. Saffron yung aking ginagamit dito sa kusina ni Amo. Yung mantika kanina galing sa pinagprituhan natin ng manok. Lagyan natin ng foil para mas madali siya maluto. Lutuin natin uli hanggang ito ay maluto sa maliit na apoy.
Gagawin dito?
Ano? Saan? Ayan, di ano.
So, okay din yung ano mo. So, may hybrid ka pala.
Kailangan mo yung pahinga.